Bakit nga ba umaakyat ng bundok? Mga ilang beses na din itong naitanong sa akin at marahil magkakaiba ang magiging sagot ng mga hiker. Kaya tara, samahan mo ako dito sa Mount Ulap at magtatanong tayo kung ba't nga ba sila umaakyat ng bundok. Pero bago yan, maraming salamat sa Gala Iranians para sa pagkakataong magawa ang video na to. And without further ado, simulan na natin ang interview.
So take my t-shirts, take my time. Oh.
No. Gago!
Ah, anong
Parehas po kaming registered medical technologist.
Oo, saka konting illegal lang. Ganun lang, Para yumaman.
Yes, konting illegal.
What? Gago!
Ah, ano nga, bakit daw tayo nag-hike? For ano lang po.
Ano lang po? ah,
Just to relax dahil sobrang toxic.
Pwede na! Birthday hike. Birthday hike. Monti Vlog, subscribe.
Subscribe. Ang hindi mag-subscribe, pagtatay ng blade.
Gago!
What do I do for a living? I work as a software engineer sa isang tech company. Bakit ako nag-hike? Kasi initially, because of my love of the mountains. Tapos, wala lang. Just the thought of walking. Tapos, ang ganda ng view.
Estudyante lang po kami.
Yeah.
Uh, eh, nag-try na magbundok <laughs> for relieving the stress.
Before thesis.
Siyempre, Before thesis.
Babalik kami, Kuya, once we graduate architecture.
Mm-hmm. Yes, babalik ulit kami dito once na may clearing.
Yes. We'll be back, Monti Vlog!
What I do for a living? Um, di pa ako nag-work eh. I'm a med student. Tapos, ba't ako nag-hike? Um, para hindi lang aral-aral lang. <laughs>
What I do for a living, banker ako.
Nice.
Bakit ako nag-hike? Uh, para may exercise din, pero might as well add something din sa may hobbies ko.
Ano lang ako, staff sa office, nag-aasikaso ng papeles.
Yung magagaling, hinahagis-hagis yan.
For me, hiking yung pinaka-accessible na activity na may kasama ng travel. So, di rin na kasi ako masyado nag-e-enjoy kapag leisure lang yung pupunta sa hotel or magbe-beach, tas tatambay, hihiga. Tapos at the same time, yung iba naman na activities medyo hindi accessible for me, like golf, surfing, ganyan. So ito, wala akong kailangan dalhin, sarili ko lang. So, masaya naman. Masana dumalas pa kami.
Iba-iba ng dahilan kung ba't nga ba tayo nag-hike. Para sa akin, basta masaya ako tuwing ginagawa ko to. Ikaw, anong dahilan mo? Comment mo naman dito.
May alam akong lugar, tara na ating puntahan.
Doon ay may maraming likas na kagandahan.